Hello, hello, mga tigs. O, Peter. Kanakan, ito na. Yung ano sinasabi mong sana may hotdog. Ayun, araw-araw may hotdog. Yung buns niya, yung hotdog malalaki. At saka ito yung mga ano niya, mga garnish niya. Uh, release. Kaya lang, hindi ako ano, hindi ako mahilig. Kaya ito na lang kukunin ko. Actually, nakakuha na ako ng pagkain ko. Ito. Na, mas gusto ko kasi yung ano, yung healthy. Yan. Yung uh, salad. Walang salt of the day. Kasi hindi ko hindi ako kumuha ng salt of the day. Ayaw ko yung salt of the day. Parang hindi ako, hindi masarap sa, para sa akin. At saka itong panulak ko ay tea, green tea. At saka, ito, kumuha na lang ako doon. Yung, uh, ano ito, crackers. Crackers ito. Kasi malinamnam ang cracker dito, maliliit. Pero hindi kinakain na ganito ito. Ako lang ang kumakain dito. Kasi linalagay sa soup ito. Uh, dudurog nilalagay sa soup. <laughs> Kaya ako lang kumakain yan na ganyan. Kaya tinitignan ako kung minsan, bakit wala akong soup? Meron ako nito. Meron ako nito. Eh, wala akong soup. Eh, iba tayo. Eh, ibang style natin. Okay, okay mga katigang. Ito na yung itlog natin, oh. Huwag nang hanapin ng itlog na itlog, itlog andiyan dyan. Grated cheddar yung mga puti-puti na yan. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.